Tayo po ay bibisita ngayon sa ating kaibigang si Banak. Kainitan ng araw, ano bang oras na? two fifty-one. Kainitan.
Dito.
Pero yan, dyan tayo papasok yan.
Kaya paano na regarding?
So, bago tayo dumaan sa inay, pasyal muna tayo dito kay kaibigan. Total, nandito na rin lang tayo. Ilang araw na ba simula nang may ano si Banak? Uh, wala pa, wala pang isang linggo. Ay, ano kayang kembot niya ngayon sa kalangitan? Sino kayang kasama niyang ano doon? Sino kasama niyang nagpapasarela doon? Driver natin si Cesar yan. Wala na po si Dexter at uh, busy. So, madalas po natin makakasama ngayon si Cesar. At yung isa pa nating nakokontak. Ayan, dyan. Sino ka to? Sino ka ito? Christian.
Diretso.
Diretso tayo. Eh, parang dito tayo. Ah. Pwede kang dumiretso kaya dyan? Pwede naman siguro.
Hmm.
Wala nga mga ano eh. Mga traffic lights at mga ano. <laughs> Diretso na lang tayo.
Walang.
Kasi pagkasama ko si Joseph, umiikot pa kami doon eh. Ayan, saan ba? Doon pa sa bandara. Okay, dahan-dahan. At hindi ako sigurado. Dahan-dahan. Hindi tayo sigurado kung aribaga. Parang yan na nga eh. O baka naman bago, ari. Hindi ako sigurado eh kung hindi ni. Tabi kaya tayo sandali.
Yan, yan.
Ha?
Yan, yan.
Ay, may bago. May bago. Nasaan ang kay Richard din eh? Bago nga babae yun, oh. Siya babae. Pero alam ko dito, ayun. Yun, yun, yun. Ibig ko sabihin, bakit nakapatong itong sa kanya ay lahat naman ay nakalubog?
Hindi pa, ilulubog pa yan.
Lulubog pa, ah, ha?
Lulubog pa yan.
Aba, hindi kagaya nung kay Richard. Nung oras na yon, nung, nung libing, doon siya ay pinalubog na.
Baka kasi hindi pa bayad.
Ano ka mo?
Baka hindi pa bayad.
<laughs> Baka daw hindi pa bayad. Hayop dito sa Cesar.
<laughs> Hindi pa nilubog eh.
Hayop ka.
Bakit nga ganun? Parang niche yung kanya.
Pwede, pwede. Ay, ang dami din pala oh.
Ayun, di ba nga ganun din, oh.
Nakalus. Ay, magbago.
Oh?
Ang tagalin dyan.
Ano nga bang nangyari? Teka, hanapin ko si Banak. Okay, baba tayo. Ay! Dito na pala nakalibing yung kaklase ko, si Edmond. Eto, oh. So, kaklase ko siya ng elementary. Si Edmond. Yan.
Pati na pa si S P O two pala. Yung Bautista.
Mm-mm. Siya yung kaklase ko ng elementary. Sa komunal doon sa aming bukid na lagi namin pinupunta na kung saan kami naglakihan doon. Kaklase ko siya. Kabatch ko rin siya ng high school. Hello, Edmond. Diyan ka rin pala. Katabi ni Banak.
Yan na yan?
Ito nga. Ayan. Richard Mendoza. Ayun. So, Richard. Ay, ikaw ay lagi kong dadalawin. Dadalawin ko na ng nanay mo. Yan ang pangako ko sa kanya eh. Nung may sakit siya sa ospital, sabi ko ay anong mangyari? Di, bibisitahin ko si nanay. Lagi, lagi. Kung hindi man lagi, lagi. Basta may time tayo at may may kakayanan na bumisita ng malimit. Dito muna tayo. So, yan po si, uh, si nanay at papasyalan natin. Hindi pa lang ngayon, siguradong nag-aano pa yun eh. Medyo, ano pa yun eh. Medyo mabigat pa sa dibdib eh. Iyak pa ng iyak si nanay sigurado. Uh, medyo magulo pang isip, kumbaga. At ina, isina, hanggat sinasaayos nila, huwag muna natin abalahin. Pero siguro next week, itong, itong last week ng March, ay bibisitahin natin. And uh, itutuloy natin yung shopping na dapat sana ay last week, kaso nga ay biglang nawala ang ating kaibigan. So, hindi na natin nagawa. Nakakalungkot din na nandyan na siya, ano? Nakakalungkot na nung this January lang magkakasama kami, New Year, ganyan. Tapos, ang bilis, ano po? Nakakalungkot yung mga mga bahagi ng katotohanan, ng realidad, na gano'n talaga, na lahat tayo mawawala at walang nakakaalam sa atin kung kailan, kung paano, kung hanggang saan. Lahat, ang daming tanong na siyempre hindi natin masasagot. Ang Panginoong Diyos ang makakasagot. Yun. So, nakakalungkot ano, na nandito na siya. Samantalang parang kasama ko pa siya rito. Kasama ko pa siya roon nung pumasyal kami rito. Ang nanay po kasi ni Joseph dito rin. Doon naman sa bandaron. Yun. Kaya, okay din. Di ba siya nakasama doon sa katabi ng inay? Sa, uh, sa Memorial Gardens na kung saan naroon ang inay, ay malapit naman siya sa nanay ni Joseph. Diba? Nakakalungkot. Ang tanong ay ano, nasan kaya siya ngayon? Lumalakas ang hangin. <laughs> Hoy, kumare. Parang kanina init na init kami ni Cesar, ah, parang walang hangin. Pati <laughs> bigla kaya tayong dumating.
Diba?
<laughs> Kinalabutan ako.
Ako rin.
Putaya ang balahibo ko.
Ako rin eh.
Ah?
Ako rin.
Pucha, ang lamig pa nung ano, ang lamig ng hangin. <laughs> Puta ka, Richard. Hayop ka.
Taas na balahibo ko.
<laughs> Ha? Tayo rin nga ang balahibo, eh, oh. <laughs> Ah, ah. Eh, ano ka na ba, anak?
Tayo.
Grabe. Ay, grabe. Sa totoo na kinalabutan ako. <laughs> Hindi ako napapapaniwala sa mga ganito, pero may mga paramdam na parang, ah, ah, eh parang nga yatang may hawig, may, may katotohanan, bahid ng katotohanan. Ano? Okay, so alis na kami, bakla ka. <laughs> Ano ba yung kanya? Parang, ah, ito nga, ito nga yung sa kanya. Oh. Pasensya, nayapakan kita eh. Nayapakan natin. <laughs> Ingat bakla at magpakabait ka dyan. Pakabait ka sa, magpakabait siya sa langit. At huwag mo na siya magtotong it doon.
Ah, takit doon.
<laughs> Okay. At huwag kekembot at humada na ng humada. Tumimo ka diyan. <laughs> Okay. So, bye-bye Richard. Bye-bye. Bye-bye, Banak. We will miss you. <laughs> Kaloka, no?
Okay. Nakakapagod. Sa bahay sana kami pupunta. At mm, huli ako nagpunta sa bahay mga three days ago. Papalinis sana, kaso hindi naman pwedeng palinisan kasi umuulan pa rin po dito sa amin. Sana laging ganito na, mainit, tapos ay medyo mahangin. Pero yung hangin talaga kanina doon, iba. May kasamang lamig na parang dumantay sa katawan mo, parang ganun. Iba. Iba. Kaya medyo kinalabutan kami pareho. <laughs> Ang inay, naikwento ko na rin ito sa aking isang vlog na may mga ilang ano doon, nung mawala ang inay at wala nang tumitira doon, may mga instances na may kasama ng mga pamangkin ko, may bumibisita ron na makikitulog muna sila ron or papasyal. Hindi makatulog or hindi matali ang kasama because para silang may nakita raw doon sa azotea. Parang may nakita silang matanda doon sa bukana ng bahay. Ako naman kasi nga ay hindi ako yung basta nagpapapaniwala sa ganito. Yun din ang isa sa pinag-ano namin ni Banak noon eh. Na minsan nagkakainitan kami, yung konti lang naman na, na may nakita silang mga nakaputi, isang pamilya doon sa dinadaanan nila sa biga ng mga nakamotor. And then, yung isang kasama niya parang ganoon din daw ang nakita, naramdaman. So ako parang, wala naman, ano, ganyan-ganyan. So doon, parang, alam niyo yung sinasabi ko, na parang nagkakaanohan kami na nakikipagla, nakikipag, hindi man nakikipagmatigas, kundi nakikipaglambutan. <laughs> Hindi ako nagmamatigas na, hindi naman ganun, ganun. Basta sinasabi ko lang ay, ay, ewan ko rin, pero baka naman ano lang, ganun. Sila hindi. So, doon nagkakaroon ng konting diskusyonan. Pero ako na yung naiwan sa mga ganun diskusyon dahil, you know, gusto ko komedya lang. Tawanan lang kami lagi. And then, yung ano, kinokontra ko rin, yung nagsasabi na siguro tatlo na, tatlong hindi taga ron sa amin, di rin namin kamag-anak, na hindi sila at ease, tapos may nakita nga raw sila sa terrace din, sa veranda ba dati.
And then, nung mag-lock yung pinto sa bahay, ng December twenty-four, twenty twenty-three, tandang-tanda ko yon, may bisita rin yung pamangkin ko, na alam ko doon natulog sila. Total, may okasyon naman, gabi na, nagkakasing alongan, doon na lang sila. And then, yun nga, yun ang unang-unang nagsabi na parang may nakita siya roon na parang ano. So, hindi sila nakatulog. Parang umuwi na rin yata sila. And, simula kinabukasan, hindi na mabuksan yung room.
Oo, eh, oh.
Ayaw mabuksan itong isang ito.
Ayan talaga susi, oh, bilog. Ay, oh.
Ala. Ang kwartong yun, nagsara nung Pasko, December twenty-four ng gabi. December twenty-five, hindi namin mabuksan. Pero open naman yun, hindi namin sinasara yan eh. Kasi nag-lock. Eh, ngayon ko lang ulit naisip na pabuksan kasi wala man ako masyado kukunin. Pero sabi ko mabuti na rin bukas, kaya inaya ko na si Boknoy para buksan na rin. Pag hindi, dididistrong kayo na lang kasi may mga ilang gamit pa rin ako dun.
Imposible talaga.
Ang tanong, ah?
Ano rin naman mga susi na rin.
Kaya nga, sabi niya imposible daw naman talaga. Yan ang tanong nga kung bakit nag-lock. Wala man nag-lock. Sa akin, wala pa rin yun. Baka nagkataon lang, o baka may nagkandadado, o baka may nag-lock, o nagkaroon ng technical problem, mga ganun. Eh, mag-isa lang kaya ako pumupunta sa bahay. Hindi lang talaga ako makatulog na mag-isa ron, hindi naman sa natatakot. Kundi sa, dito may nagkakaedad na tayo na thirty-five and above na. At nandito na tayo sa Pilipinas, siyempre gusto natin lagi may kasama na in case ano man ang mangyari, makakahingi ka ng tulong or something. Eh, nung isang araw, bumalibag yung, pasalamat din ako kay Dexter eh. Nung isang araw, nabagsak yung tabo ko. Parang medyo nadulas ako ng konti. Ay, ano, narinig ko agad ng boses ni Dexter eh. Na-chinek niya kung may nangyari sa akin. O, akala ko ikaw may nangyari na sa iyo eh. So, yun ang, yun ang, yun ang isang hinahanap ko sa kasama. At yun ang isang, yun ang isang dahilan kung bakit gusto ko na may kasama na rin ngayon. Na, uh, ano man, di ba? May makakakita agad sa'yo, may makakaalam agad sa'yo, may makakatulong sa'yo. Hindi ko man sabihin hindi ako takot. Kasi tuwing araw lang ako napunta ron eh. Mag-isa lang ako, di ba? Maghapon nagvi-video ako ron. Ay, yung gabi na mag-ano, siyempre may kasama ng konting ano yun. Na kahit pa sabihin, love mo naman ang ina, hinahanap ko, sige, magpakita kayo sa akin. Pero sa mga ganung sitwasyon, siyempre, <laughs> naggabi ko lang mag-isa, tapos yung bahay niyo nakahiwalay sa iba. Diba? Na hindi ba ako nagpapapaniwala sa ganyan, ay. Ayokong mag-ano, ayokong magbaka sakali. <laughs> Kidding aside, yun na nga. Eh, konti kang pangamba na baka paglaruan ka ng, di ba, ng pagkakataon. Or natuklasan na natin na merong nagnanakaw doon. Eh kung natsyempohan tayo ng ninakaw ang kurtina at saka yung ninakaw yung mga electric fan, akala nila walang tao, tapos andun pala ako. Eh di wala na. Diba? So yung mga ganun. Bahagi yun.
Ay, nako. Pero never talaga nagparamdam ang inay except ang isang bagay na sabihin na natin may dahilan sigurong technical, pero ngayon ang maririnig. Nung una kasi, sabi nga ay, ano yan, ang nanay mo yan, ganyan-ganyan. May pailan nila lang na nagsabi na baka naupuan yun, ganun. Kasi di ba na, nung nakahimlay ang inay, sa bahay pa, nakahimlay pa lang siya ron. Natulog ako sa bahay, siguro mga two days bago siya ilibing. Natulog ako dun sa kotse. Yung kotse pa natin nung una, na binili ko para sa inay, para may service ang inay. Alas tres ng madaling araw, nagkatakbuhan sila. Kasi bumubusina yung kotse. So, ang, sa, from, from my point of view naman, pag nagising ako, bumubusina, lakas ng busina. Ang nasa unang, ang nasa unang isip ko, ang ano ko, nat, siyempre may ano ka, may gulat ka, walang takot eh. Yung gulat ka lang na, ay ano yun, ay bakit may ganun, ah, sama yun. And then, parang may na, meron sa ilalim, na, na, nakita mo yung susi. So, ang, ang pumasok ng isip ko ay naupon ko yung, yung susi ng kotse, kaya bumusina. So, mga ninety percent ang nagsabi na, yun na yun ang inay. Nagparamdam kasi yung pumasok ako sa bahay na huwag kong iiwan, nandun lang, huwag kong lalayo. So sabi ko, matulog na rin ako. Total, may mga trabaho pang ginagawa yung iba. Pahinga na muna ako. So ang ginawa ko is, so sabi ko, dyan ako. Ano lang, kunin ko yung unan, kunin ko yung susi. Sa kotse ako. Sa kotse ako tutulog para solo ko. <laughs> Eh, yun, tatanga-tanga nga ako. Pagdating ko doon, hindi ko mabuksan yung mga bintana. Kailangan mabuksan. So, tinawag ko yung pamangkin ko, sige, pabuksan ito. So, yun, sinusian and everything. And then yun, doon pa lang, hindi pala yun mabubuksan ng hindi nakasusi, mga ganun-ganun. Pasensya na kayo, talagang wala akong alam, although kotse ko yun. <laughs> Mag-aaral pa lang ako. Malay nyo next year, marunong na ako. Mga after five minutes, tinawag ko sila ulit. Kasi, kailangan ko mas malaki yung bukas. Mainit. Although may mga ilang lamok na pumapasok. Ayun, tinulungan ulit ako ng pamangkin ko, si Ira. And then, okay na, ready na. Ay, hindi ko na binubuksan ng aircon kasi nga mahangin. So, basta sabi niya lagi, tito, wag mong isasara. Siguro di mo bukas ang bintana. At mahirap pag nalock ka, diba? So, yun, natulog na ako. And then, bitbit ko yung susi nung natulog ako, yun ang tanda ko. Yun, nagising na lang ako na bumubusina ang kotse. Oo, bumubusina, as in super busina. Ayun, so, hindi ko alam magagawin ko. Nasa yung susi. Baka may connection sa susi. So, nakita ko, nakapako sa ilalim. So, ganun, ganun ko siya. Bahala na kung ano mapindot ko, ganun, ganun. Hanggang sa bigla na lang siya nawala. Eksaktong paparating ni si, ano, si Bonini saka si Ira, yung pamangkin ko. Dito, ano nangyari? Ewan ko. Basta inabot ko na ng susi sa kanila. Tapos lumabas na ako. Tapos, labasan talaga lahat sila. Yung parang, kumbaga, yung parang mga ulo nila, pinagsiksik sa isang mahabang yung sliding door. <laughs> Dito sa may kusina. Alas dos, alas tres ng madaling araw. So, ang sabi ko na lang is ano, wala ko ibang naiisip kundi sabi ko na lang is, naupuan ko yung susi. So, hindi ko alam kung may sense yun or what. Basta yun ang sinabi ko. Because yun talaga nangyari, naupuan ko yung susi. So, yun ang, ang feeling ko is yun ang dahilan. Walang iba pa.
So, nung umaga, eto na. Nagka-question na na. And gusto ko rin hingin ng opinion nyo. Pwede ba yun na hindi naman umaandar? What, ang aircon is off? Bukas lang yung bintana? Nadaganan ko lang yung susi? Pwede bang mag-alarm yun? Pwede bang mag-horn? Or, yeah, oo. Mag-honky-honky. Mag-honky-honky yung ano, yung kotse. Pwede ba talagang bumusina yun? Sa akin kasi is, kung merong dahilang, ganun ako lagi, hindi ako, pag may makita ko mga something beyond possibility, mga tipong wow, unbelievable, uh, is, inilalagay ko lagi na may dahilan, na meron ako hindi lang napansin o maring technical error. Ganun ako lagi. So, hinahanapan ko ng siyentipikong dahilan. <laughs> Parang ganun. Or mechanical na dahilan. Although sinasabi ng halos lahat na, nawala niyo, gusto kong sabihin, na ang inay ito. Oo, yun ang kanilang sinasabi. Naku, ang inay yan. Ayoko niyang patulugin sa kotse kung siya dito ako matulog sa bahay. So sabi ko pa na mangyayari yun, diba? Is, yun, baka may dahilan ganun. So, research, research pa rin ako. Pilit ko hinahanap, pero wala akong makita ng sagot. And then sabi ng isa namin kapitbahay is maybe ganun. Ano yun, ganun talaga daw pag nauupuan mo yung susi. So, bubusina talaga. Sabi naman nila, oh, imposible, hindi totoo yun. Mga ganun. So, hindi ko alam. Wala akong uh, mabuhat na sagot. Pero sa akin, kung may dahilan man yun na, na technical, is feel ko is meron pa rin dong, I mean, nasa likod pa rin nun siguro ang, ang inay. Do you think? Pwede. Pwede ba yun? Hinahanap niya ako. <laughs> Kasi wala ako sa loob ng bahay. Wala ako sa tabi niya. Hindi ko alam.
Ay. Lola, age, oh.
Video,
Lola, video yan, video.
Nasaan na kayo? Napasan kayo?
Ha?
Saan kayo pupunta?
Pasan kayo?
Sa Roma.
Ay, Lola, busina.
Busina kayo, Lola. Busina.
Busina!
Ha?
Busina.
Busina!
Galing galing?
Gitna, age.
Gitna, Lola! Gitna!
Ito?
Ha?
Dito, busina.
Ah, abot mo natin oh.
Yeah.
Pero, yun, basta naniniwala ako na ano, na may dahilang ano yun siguro. Pero, who knows, baka sadyang inilagay na ina yun sa ilalim ng upuan ko para kung may connect ako, may, may dahilan nga itong technical, mga ganun, basta. <laughs> Tapos nung dumating ang mga kapatid ko, is nag-blink-blink yung ilaw sa gitna, and then nung matapos yung mga iyakan nila, is yun, wala na rin. Bumalik sa normal yung ilaw. Yung mga ganong eksena. Ikaw ba may ganong kwento? I-share mo sa baba, i-comment mo. Maaaring hindi ka panipaniwala, or maaaring chika ever lang ang dating sa iba, pero whatever, i-share ninyo. And yung natitirang twenty percent, yun ang nagsabi na technical. So muli natin buhayin yung issue niya sa inyong palagay, naupuan ko yung susi ng kotse. Naka-off ang kotse. Pag naupuan mo ba ang susi, automatic yun na bubusina. Hindi po super high-tech yung aking susi dahil hindi rin naman super bongga yung aking kotse nun. Isang lumang, lumang Vios? Vios. Nabenta ko po yun ng ano, ng two hundred sixty something thousand. Nabili ko yun ng halos kalahating milyon, four hundred something thousand ng second hand. And then yung milyahin sinasabi nila, maliit pa lang, konti pa lang. That's why siguro na kahit medyo may konting sira-sira, may konting ano na, ilang kahinaan, ano ba tawag sa ganun, ay kinuha pa rin because ng mil-, milyahe at saka bago yung battery. Kaya bibili ko lang ng battery nung, nung may bumili. So yan, nagkakwentuhan rin tayo, nagkahingahan tayo ng, ng mga kung anek-anek, ng mga saloobin. And, uh, abangan nyo rin yung pagpasok ng isa nating kaibigan na malabanak. Titignan ko kung may mga nagko, kung may nakahula ng tamang pangalan niya. Di ba pinahulaan ko yun sa ating last video? So, titignan ko at, uh, ipa-flash ko dito yung name song ng unang nakahula. Okay. Ayan. <laughs> So, maraming salamat po sa inyong lahat. This is your friend Robato sa inyo ko sa imas at mabuhay lahat ng Pinoy sa masulok ng world. Robatology for more and more and more. Thank you.